Hi guys! Dahil six weeks na ang ating mga apo at rest day si Mami at Daddy, tara samahan nyo kami sa second dose of deworming and first vaccine nila. Habang nagpe-prepare nga tayo ay gusto ko lamang pong sabihin sa inyo na opo, ang mga anak po ni Geely at ni Prince ay for rehoming. Sa mga magtatanong kung bakit mo naman ipaparehome, pinabuntis mo tapos ipaparehome mo lang din. Well, una po sa lahat, humihingi na agad ako ng pangunawa dahil for me, opinion ko lang ito mga biha. For me, kung mag-aalaga tayo ng apat ang paa, kahit anong breed pa yan, dapat ay number one, responsible po tayo. Responsible na for parents. Number two, dapat po tayo ay financially capable. Ang pag-aalaga po ng Shih Tzu or ng kahit anong breed ay hindi mura. Kailangan handa ka sa gastos, regular vet visit, vaccine, deworming, vitamins at quality food ay parte ng alaga. May mga panahon din na bigla ang gastos like magkasakit, grooming, meds, kaya bago mag-alaga, siguraduhin kaya ng bulsa, hindi lang ng puso. Doon sa number two naman po ay aaminin ko, mahihirapan na po tayo dito dahil meron na po akong Kuya Thirdy na nagkakasakit din, may school, nagbabaon, kumakain, and nagba-vitamins. And kailangan din po niya ng proper care. Isama na din po natin si Geely at si Prince na kailangan din ng proper care talaga. And number three, kailangan po natin ng patience and understanding. Dogs and puppies can be stubborn minsan. Hindi agad sumusunod pero gentle lang dapat ang atake kasi very sensitive sila emotionally. Kailangan ng mahabang P C din sa paglilinis sa kanila like paligo, pagdakot ng tubol, pagpapalit ng diaper at marami pang iba. Sa part naman na ito ay aaminin ko, mauubos din ang ating P C talaga dahil hindi lang naman po sila ang stubborn minsan. May Kuya Thirdy, Prince, and Geely talaga. Working mom and daddy pa tayo, so dadating ang oras at araw na pipitik talaga tayo lalo na kung sabay-sabay silang mangailangan ng kalinga o sabay-sabay silang mag-tantrum. And number four, lifetime commitment. They live around twelve to sixteen years. Hindi sila laruan o pang-display sa bahay. Kasama sila sa pamilya. Once you have one, you're their forever family. Paano kami magiging family kung alam ko sa sarili ko kung hanggang saan lang ang kaya ko? Hindi ko kaya mag-hire ng kennel boy or kennel girl para sa kanila dahil meron na po kaming kasama sa bahay para mag-alaga kay Kuya Thirdy habang nasa office si Mami at si Daddy. At bakit ko naman pinabuntis si Geely kung ganito din ang endgame? Hindi dahil gusto ko magbenta ng puppies, kundi dahil gusto ko rin ma-experience niya maging mommy kahit once or twice lang bago namin siya ipakapon. Bakit ba ako nag-explain? So yun lang, bye!